Alam nyo po ba yung technique para mapansin po kayo ng mga uh, kapwa nyo po vlogger na gusto nyong uh, mag-follow back din po sila sa inyo? Ayan. May ibibigay po ako sa inyo ngayong ano, sa inyong tips para po uh, yung mga gusto nyo pong uh, mag-follow back sa inyo, yung mga pinapollow nyo po, yung mga gusto nyo pong mag-follow back is mag-follow back din po sila sa inyo. Ayan, gawin nyo po itong uh, sasabihin ko po sa inyo ngayon para Uh, madagdagan po yung inyo po mga followers. So ganito lang po yung ano, yung technique po dyan. Ganito din po kasi yung ginagawa ko. So ano po, um, halimbawa po pupunta po kayo doon sa may Facebook niya. Tapos yung i-ano nyo po doon, yung panoorin nyo po doon is yung ano po, yung kanyang kaka-upload lang. Ayun. Yung kaka-upload niya lang po na videos o di kaya reels, doon po kayo mag ano mag Uh, panoorin nyo po muna yung in-upload niya po na ano na reels. Ayun, tapusin nyo po muna yon, yung in-upload niya po na reels, tapusin nyo po muna yon, panoorin nyo po muna yon hanggang sa matapos. Tapos pag natapos nyo na pong panoorin yon, ayun, mag-ano po kayo doon, mag-react po kayo doon, mag-iwan po kayo ng react, tapos mag-iwan din po kayo doon ng bakas. Yung ibig sabihin po ng bakas is comment. Ayun. Mag-iwan po kayo doon ng comment. Eh, syempre po, kakaano niya lang po yun, kaka-upload niya nga lang po yun. So, kunti pa lang po yung mag-ano nun, kunti pa lang po yung may uh, comment po nun, lalong-lalo na po doon sa mga kaka-upload niya lang po, tapos wala pa nag-comment. Doon po, mag- mag-iwan po kayo ng bakas doon, mag-comment po kayo doon, siguradong sigurado po ako na uh, mapapansin po kayo ng tao po na inyo pong uh, finollow. Tapos doon po kayo niya uh, babalikan or ifa-follow back po niya kayo. So yun lang po yung technique kasi ganun po yung ginagawa ko. Pag halimbawa po nakikipag ano po ako, nakikipag-engage po ako or nagpa-follow ako sa ano, nagpa-follow ako doon sa may kapwa ano, ka-vlogger or kapwa digital creator. Um, nag-aano po ako doon, naghahanap po ako doon ng uh, kaka-upload niya lang na videos o di kaya yung reels videos niya. Tapos minsan naman po, um, yung mga fina-follow natin is ano, is Maureen! Wag niyong, ikaw, mga pasaway itong, wag mong bubuksan yan! Tigas ba nitong bata na to? Pasaway yung mga junakers ko. Ito yung mga junakers ko. O, si Mama. Wahay ka nga, Mau.
Mga butas.
<laughs> Karga-karga niya yung ano, si Oreo.
Ang aso.
O, ito naman si Mama, si Melmel. Hi ka nga, Mel.
Egg, egg, egg.
Egg, egg, egg.
Mga pasaway. So ayun, back to ano po tayo? Back to sharing. So ayun nga po, uh, minsan po kasi 'di ba po, uh, pag pumunta po tayo sa ano, sa isang tao na pinapalo natin, minsan ano, yung wala siyang ano, wala siyang bagong upload, tas minsan may mga ano, may mga sinishare pa sila. So yung ginagawa ko po doon, yung uh, bagong shinare niya na videos, doon po ako nagre-react, tas doon din po ako nagko-comment, or yung kahit yung ano na lang, yung mga um, picture na bagong upload niya. So doon po kayo mag ano, doon po kayo mag-react, tas doon po kayo mag-comment, tas punta po kayo doon sa Reels video niya. Tas kung ano po yung pinaka ano, pinakauna doon sa Reels video niya, doon po kayo uh, manood. Kung anuhin niyo po yun, i-open niyo po yun, tas panoorin niyo po yun hanggang sa matapos. Kailangan po kasi ganun, ganun po kasi yung ano, yung parang tamang way na pag-follow mo sa ano, sa isang ano, ka, kapwa ano mo, kapwa uh, vlogger. Ganun po kasi yung ano, yung ginagawa ko. Ewan ko lang po sa iba kung ano yung ginagawa nila, kasi yun po yung para sa akin, parang yun yung parang the best way na pag-follow sa ano, pag-follow ba. Yun nga, yung tatapusin mo muna yung ano, yung panoorin mo muna yung videos niya or reels videos niya, tapusin mo yun. Tapos pag natapos mo na yun siya panoorin, mag-ano ka na doon, magbakas ka na doon. Yung bakas is yung magko-comment ka, tapos yun yung magre-react ka. Tapos minsan pag halimbawa nag-aano po ako, nagre-react po ako, or nag-ano, nagko-comment, minsan nagko-comment po ako ng ano, related po doon sa may videos na in-upload niya. Tapos yung huli po noon, uh, naglalagay po ako doon ng ano, ng paresback naman po loads or paresback naman dyan C C. Yung gano'n, yung dinudugtungan ko po yung ano, yung huli noon, para pag nakita niya, uh, maano niya na hindi pa, hindi pa pala siya naka-follow sa inyo. Kaya maganda din yung ano na yon, yung dinudugtungan nyo doon sa dulo. Pero yung dapat yung unang nyong i-comment is yung ayun nga, yung related doon sa videos na in-upload niya. Tapos pag yung sunod doon, yun, lagyan yung pinakahuli nun, yun, mag, pwede kayo maglagay ng ano, yung sending love, yun. Kasi sending love, ibig sabihin, alam na nila yun. Kumbaga, gets na yun nila. Tapos yung payakap naman, payakap naman dyan. So, yun kasi yung mga, ano, mga salita na ginagamit dito sa industry na to. Yung payakap naman dyan, tas sending love. Pag once may napansin po kayo na mga nagko-comment po doon sa inyo, sa mga videos nyo or sa picture nyo, kung ano man yung in-upload nyo, yun, pag once may napansin po kayo doon na nag-aano po ng ganun, ibig sabihin po nun, ano, yung kumbaga, balikan mo po siya.
Kasi parang hindi ka pa nakaano sa kanya, naka-follow sa kanya. Kahit naman ano, kahit naman yung, kahit naman na-follow mo na siya, pag once nakita mo na ano, nakita mo na nagbabakas siya doon sa videos mo, balikan mo, balikan mo din siya. Ayun, kailangan pag once may nakita po tayo na uh, nagbabakas po sa mga ina-upload natin, ayun, balikan po natin sila kasi para ano, um, ano kasi dito eh, yung give and take. Para pag once na, yun nga, yung makita mo na nagbakas siya sa'yo, tapos babalikan mo siya. Tapos ganun na din yung magiging sistema nun. Kumbaga, ano na yon, yung parang give and take na kayo nun. Tapos pag once na may in-upload siya, yun, ba, anuhan mo din siya, babakasan, tapos babakasan ka din niya. Yun nga, give and take. Ganun lang naman yung ano, yung sekreto dito. Ano lang, magbigayan lang. Kailangan ano lang, yung maging ano lang tayo, yung parang matuto tayong maki, ano, makisama ba.
Yan po.
Tas yun po, yun po yung ano, yung technique po doon na sinasabi ko nga po na ano, na pag once nagbakas po kayo, doon po kayo magbakas sa pinaka uh, latest na upload niya.
Isa ayang. Panaawan man siya ni Papa niya.
Kung ano man po yung bagong ano niya, yung in-upload, doon po kayo mag ano, mag-comment para makikita niya po. Kasi pag once na nagko-comment po kayo doon sa mga videos na ano, videos na hindi uh, mga ilang araw na na na-upload, parang ano na, parang hindi na gaanong mapansin. Mapapansin, mapapansin naman kaso parang hindi na gaanong ano, hindi na siya gaanong mapansin. Kumbaga ano, parang fifty fifty na na maano kanya, mabalikan kanya. Kaya mas maganda po talaga doon ka pumunta sa pinaka uh, bagong upload niya. Kung ano, kung ano man po yung upload niya, kung reels yon. Tapos dalawang ano po, dalawang bakas po yung gawin mo. Da, kumbaga halimbawa dalawang videos, ganun. Mag doon ka po mag-react sa dalawang videos na yon, tapos mag-iwan ka rin po ng comment para mas maano ka talaga, para mas mapansin ka lang, para mas mapansin ka talaga. So yun lang naman po yung ginagawa kong technique. So yun lang, na-share ko lang po sa inyo para um, uh, i-try nyo din po. Try nyo din po yun, yung ginagawa ko na yun. Maureen, huwag kang umupo dyan kay matutumba yan! Maureen! So yun lang po. Follow for more. Thank you for watching.